Ito guys, pwede kayo magpa-cute ng aking kumare. Go, go, go.
Hi! Welcome to Davao!
Say hi to them.
Hi to mga followers ni Blue! Yo, yo!
Go, go, go!
Kami, kaya yung mga bisita ko, parang may touch of nature pa daw kami dito. Obviously naman, mag-green, di ba? Sa atin, pagdating mo sa inyo, puro build. Sa atin, pagdating sa <laughs> salita, puro building, pollution.
I know, nature na nature pa rin.
Oo, may touch of nature pa kami.
This is what I love most.
Yung downtown naman, nakita mo, hindi naman talaga sobrang layo. May traffic lang yung mga pinuntahan natin. Yun ang downtown. Banda doon din ako nag-work. Doon din yung school ni J P sa downtown.
Ito guys, at this point, kami po ay pupunta ng, uh, ng Save More dito sa S M Davao.
S M C.
Meron kaming uh, kailangan bilhin para ipatikim ko naman sa kanila ang, uh, ang medyo pinagmamalaki nating pansit puti ni Blue. At uh, lulutuan ko rin sila ng Bicol Express. Kaya naman excited ako i-serve sa kanila mamaya for our lunch. So go, go, go! Masyadong seryoso si J B T. Ito guys, palabas na po kami ng subdivision nila. At yun na nga po, bibili na po kami ng mga, ng mga ingredients po para sa pansit puti ni Blue at Bicol Express. Go, go, go! Thank you! And yeah, this is uh, Jessie Blue T V. At kasama ko nga po ang kumare kong tunay, Tan Olarve. Go, go, go! Guys, nandito ako ngayon sa Save More kasama kayong kumare ko. At kailangan kong ipagluto sila ng pansit puti ni Blue.
Yeah.
Tsaka mag-Bicol Express din ako, guys.
Yeah.
Kaya ito, nasan ba ang mga ano?
Dito ang mga karne.
Ah, sige, kailangan natin bumili ng uh, liempo.
S M Save More Davao. Ayan.
Ayan.
S M Save.
Mara, salamat sa pag-video. Go, go, go. Ikaw na talaga.
Ayan.
Mark, pwede ka magsalita, Mark.
Okay naman. <laughs> Yan ang mga baboy.
Ito maayos ano. Ito walang ano, walang ribs. Walang ribs yan. Ayan, pengi ako ano dyan. Ah, uh,
Si Blue.
hiwalay mo yung one kilo kaya pa-slice nang hindi masyado manipis. Ilan na yan? Okay na yan. Tapos, slice mo lang ng hindi masyado manipis. Oo. Okay, ganyan yan. Ito guys, pwede kayo magpa-cute ng aking kumare. Go, go, go.
Hi! Welcome to Davao!
Say hi to them.
Hi to mga followers ni Blue! Yo, yo!
Go, go, go!
Pag-assist sa akin kasi medyo hindi ko lang sure yung noodles kanina. So thank you for confirming it na bago ang inyong uh, bihon.
Sige po sir, welcome po.
Salamat kuya. Mabuhay ka kuya. Thank you. Ito na nga guys, dahil magluluto nga po ako ng Bicol Express, ang gata ng nyog ay hindi pwedeng mawala. Kaya ito nagpapakudkod na po ako ng nyog dito. Dahil very natural tayo guys, ang gagamitin natin ng nyog. Kaya asahan natin na masarap ang luto natin Bicol Express. Tama ba yan kuya? Dapat natural talagang gata ang gagamitin.
Opo.
Ayan, kuya, anong name mo? Medyo ang pogi mo ata ah.
B G, B G.
B G, ayan, thank you, thank you B G. Salamat. Thank you so much. So ito na nga guys, dahil atat na atat na sila sa aking uh, Bicol Express at Pansit Puti ni Blue. Ito na, luto na tayo guys. Samahan niyo ako guys. Tara! There you go guys, dahil atat na atat na silang kumain ng uh, Pansit Puti ni Blue at Bicol Express. Ito na nga guys, naluto ko na at uh, ready for serving na guys sa aming, uh, sa aming dining table guys. So thank you so much for watching guys. At kung nagustuhan niyo po ito, please do like, share, and subscribe. Thank you for watching.